Okay. Gas up muna tayo guys. Dito ako nagagas pala sa Petron. May card kasi ako dito. Tapos gamitin natin, mag-redeem lang tayo ng points. Ang ganda na so. Mag-redeem lang tayo ng points. Linking na yung ano natin, unit natin. Kinakarga ko pala rito, premium guys, XCS. Kailangan lang natin yung Petron card. Ayan. Tapos ID natin. Magre-redeem tayo ng points. XCS boss, full tank.
XCS.
Okay. Thank you. <clears throat> Okay na po yan. Re-redeem ko lang po. Thank you. Bale, umabot tayo guys ng 426 pesos. Ayan, 0.74. 6.99 liters ano konsumo natin. Ang laman kasi ng Petron card ko ngayon nasa 700 plus eh. Naipon na. Kaya maganda rin yung ano, gas ka lang. Malaki-laki din point sa gasolina eh. Isa nag full tank ako kaya 400 plus, nakakuha ko ng 9 points, 8 points, na katumbas ng piso per points. Kaya yun ang kinaganda sa Petron. Ayun. Bali, hindi to sponsor ah. Talagang points na <laughs> nakagamit natin dito sa gas. Tagal na akong suki ng ano, ang Petron. Gamit ko pa nung Mio nun. Yan na rin yung ano, ginagamit ko, Petron talaga. Dito naman gamit natin dito sa ADV natin, premium. Dun sa Mio, na-unleaded lang tayo dun.
Ayan, bali pag mag-redeem kayo ng points, kailangan nyo ng card nyo, tapos yung ID mismo. Government ID, valid ID ninyo. Na sa inyo talaga yung card na yan para makapag-redeem kayo. May lang kinaganda rito guys. Kasi nakaraan ng February 14. Ayan. May binigay na gift ang Petron for Valentine's gift. For almost 5 years ko lang ginagamit kasi binigyan ako ng 250 points, equivalent yun sa 250 pesos. Kaya maganda-ganda. Kaya ngayon redeem tayo, libre gas natin ngayon. Wala tayong babayaran. <laughs> Yan ang ginagawa ko guys, ipon-ipon lang. Minsan, isang taon, hindi ko ginagamit yung points na naiipon sa Petron. Tapos after, ayun, December, pag mag-rides kami, yun yung ginagamit ko pang full tank. Nakaka tatlong full tank din ako minsan, dalawa. Gamit ko pa rin Mio. Kasi 4 liters lang naman yung 4.1 ata yung gas tank niya. Kaya sa 200 plus lang ang nakakonsumo natin gas lagi doon. Dito kasi sa ADV natin, meron siyang 8.1 liters na tangke ng gasolina. Kaya malaki-laki, doble ng Mio. Tapos premium kinakarga natin, mas mahal siya ng mga 2 or piso pataas. Ayan, bali pipirma rin tayo mamaya pagtapos na, no. Hindi ko yan, pipirma natin yung resibo. Ayan, pag nag-redeem kayo ng points, may makukuha pa rin kayong points doon. Hindi yung porket nag-redeem kayo, wala na kayo makukuha ng points. Kung ano yung kinakarga nyo, kung magkano, ayan, ganun pa rin makukuha ninyo. Ayan, may nag-text din sa akin ngayon. <laughs> Ayan, nag-redeem tayo ng, ayan, makikita nyo to guys. Ayan, 426 point redeem from your card. Ayan, Petron Sobarte. Ayan, meron pa akong 337 pesos na remaining points. Thank you po. Ayan guys. Bali, online redemption. Ayan, naka 426 tayo. 6.99 liters. Ayan, dito muna natin lagay. Mamaya na tayo isa sa bahay. Okay, let's go. Biyahe na tayo pa uwi guys. Ayan, full tank na naman si B3. <laughs> Bali, naka 6.99 liters tayong libre ngayon dahil sa Petron. <laughs> Shout out sa inyo, Petron. <laughs> Baka naman. <laughs> Ayun, biyahe na tayo. Malapit lang, taga North Caloocan lang din ako. Kaya dyan sa Barte, dyan tayo naggas ngayon. Petron lang tayo, loyal tayo sa Petron eh. Ayan. Okay naman ang Petron. Wala naman ako na anong issue pa dyan. Matagal ko na ginagamit. Usually yan, mag 6 years na ang gamit ko, Petron lang talaga. Minsan kasi pag nag-rides din tayo kami, ayun, may times din talaga na hindi lang sa Petron napapagas. Syempre, hindi mo na mapipili pag nasa liblib na lugar ka na, kung saan ka abutan ng ano, konting gas na lang. Doon ka na magagas para hindi ka ano, maubusan pag nasa gitna ka ng liblib na lugar. <laughs> Bali, share, yun lang, share ko lang din sa inyo guys yung sa Petron loyalty card. Maganda rin yan. Kada gas mo, malaking points na nakukuha mo. Laki ng points niya kasi gasolina. Kaya compare mo sa diesel, mas mababa points ng ano eh, pinibigay ng Petron eh. Sa gasolina yan, mas malaki. Full tank ko rito, nakakakuha lagi ako ng 8 pesos, 9 pesos kada full tank ko. O, biruin mo, maipon mo yan sa ano, ilang buwan na paggagas mo sa ano, ilang taon. Ayun, taon, wala pang taon yun, yung naipon ko na yun guys. Bali, naipon na siya. Tapos kasama na yung gift ng Petron, kaya umabot ng 700 plus. Ganda rin, sulit. Ayan, libre tayo ngayon. Good for 1 week na naman tong full tank ni ADV. Bali, share ko lang sa inyo guys yung Petron Value Card. <laughs> Thank you. Ride safe lagi sa inyo guys. Thank you.